Ay, sino?
Kulang sa tubig. Kulang sa tubig yan pagka ganyan.
Uy, bawal pa magtubig yung bata na to. Bawal pa. Sinulid. Kuha ka sinulid.
Sinulid?
Oo, lalagay sa noo.
Ayoko ah.
Ay, Ate Ibang. Ate Ibang, paano nga ako sinulid, te?
Sure ka, ate?
Sure.
Anong gagawin dito?
Lalagay sa noo.
Papakain?
Hindi.
Ilalagay sa noo yung sinulid dahil sinisinok yung baby?
Mm-mm.
Meron pa rin eh.
Wait lang kasi, syempre, ikaw ba pag uminom ka ng gamot, tatalab ba agad?
Anong connection yan, B? Eh, lalagay sa noo yung sinulid?
Huwag kang makialam. Ito yung mga sinasabi sa kanila, mami. Sinusunod ko lang. Wala na, oh. Wala na. O, diba? Magic! <laughs>
Wala. Tuyo na kayo. Sinulid sa noo, sinisinok. Mamimigay kami ng brand new Honda Giorno o kaya iPhone 16 Pro Max o kaya 100K cash. Walang bayad to. Paano? Nasa comment section yung mechanics.